Unti-unting pagbabalik sa old academic calendar, kinumpirma ng Department of Education. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Kinumpirma ng Department of Education o DepEd na simula sa susunod na school year, maaga na ang magiging pasukan sa mga paaralan bilang bahagi ng unti-unting pagbabalik sa dating academic calendar. Ayon kay DepEd Director Leila Arriola, gumawa na ng draft ang ahensya para sa pag-amyenda ng DepEd Order No. 22 na nagsasaad ng official calendar at schedule of activities para sa school year 2024-2025. Sinabi pa ng opisyal sa pagdinig ng Kamara na target ng DepEd na maibalik sa Hunyo ang school calendar. Dagdag pa ni Director Arriola, maaaring hindi pa magaganap sa Hunyo ang pagsisimula ng mga klase para sa school year 2024-2025. Ngunit ang mga school years pagkatapos nito ay maaaring bumalik sa June school opening. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.